Okay, so magbabaklas tayo ng C V T ng Suzuki Burgman, no? Wala tayong power tool. Ayan, mano-mano na tools ang gagamitin natin. So kailangan lang natin eight millimeter T-wrench o kaya Y-wrench. Ayan. Tanggal natin dito sa mga bolt ng crankcase. Ayan. Yun, tang-, tanggalin nyo lang itong mga to. May isa pa pala dito. Ayan. So kailangan ninyong baklasin ito. Ayan, Phillips. Phillips screw. So ito yung isang problema sa Suzuki Burgman, ano, pag magbabaklas ka ng C V T o kaya itong air filter, kailangan mo talagang, ayan, paluwagan itong fairings dito, yung side skirt fairings, para magkaroon ka ng access dito sa bandang loob. Ayan. Hindi nyo pala mababaklas itong, itong crankcase kung hindi nyo papaluwagan itong air filter. Ayan, isa, dalawa. Okay. Gamit natin dito ten millimeter, ten millimeter. Oh, ayan. So naangat na natin. Ayan, pwede nang maiangat. Pwede nang mabaklas. Ayan, nabaklas din natin. Ayan. Yan ang itsura niya. Tapos, ito naman yung itsura ng C V T ng Burgman. Ayan.
Ah. Merong, ito, oh. Mag-ingat kayo dito sa nakalagay dito. Natatanggal yan. Kailangan nyo ring ibalik. Nakalimutan ko na kung anong tawag dito. Comment nga kayo kung anong tawag dito. Nakalimutan ko na. Ngayon, ito na yung main part ng ating D I Y. Paano natin babaklasin to na wala tayong power tool? Okay. Dito, pwede natin gamitan ng Y tool. Pero dito, <laughs> sa drive face, malabo yan. Na, nagamitan natin ng uh, Y tool kasi hindi naman siya parang uh, yung drive face ng Honda Click, mga ganon, ano, na nakafix itong fins. Ito, nakahiwalay siya. And parang lata siya, oh, lata. So mayuyupi talaga yan. So didiskartehan natin yan. Ang kailangan pala natin, yan, kailangan natin sa pagbaklas nitong nut ng bell, ayan, oh. At itong nut ng drive face, kailangan natin ng seventeen, ayan, seventeen millimeter, seventeen dito, seventeen, ayan, na close wrench o kaya socket wrench. Okay, ito na yung diskarte natin dito. Kuha tayo ng mas malaking bala ng socket wrench. Ilalagay natin dito. Ayan. Iipit natin. Ipit natin dyan sa bandang taas. Ano, ganyan ang itsura niyan. Okay. Naka sagad doon sa may mga ngipin. Para pag inikot mo, may pangkontra. Tapos, gamitin natin seventeen. Ah, nahuhulog. Ayan. Game. Okay. Nahuhulog talaga.
Daddy, tigma ako.
Okay. Oh, lumuwag na. Okay, tanggal.
Tigma ako, daddy.
Tanggal.
Tigma ako, daddy.
Okay, pwede na natin tanggalin. Yan, dapat alam nyo yung pagkasunod-sunod, ano? Alam nyo yung pagkasunod-sunod dito. O, ganyan. Tapos, tanggalin natin yung drive face. O, ganyan. Ganyan ang pagkasunod-sunod niyan. Kaya sinabi ko, hindi pwedeng gamitan ng Y tool ito. Dapat power tool talaga, pero wala tayo. Kasi nga ito, lata lang ito. Itong mga fins niya, yung cooling fins. Nahihiwalay siya. Hindi siya nakadikit dito sa may drive face. Yan. Kaya discarding malupit. Ngayon, dito naman tayo sa may bell. Yan. Ito yung gagamitan natin ng uh, Y tool. Ano? Dapat gamitin natin yung paa natin pang kontra, counterclockwise ito ang ikot niya. Okay. So, ayun.
Lumuwag. Oh, tanggal yung bolt. Ha? Washer. Alam nyo rin dapat yung pagkasunod-sunod nito. Yan, tapos yung bell. Yan. Yan. Tapos, pwede na nating hugutin. Oh, ito yung drive belt. Ito yung torque drive, male and female, clutch lining. Yan, yung clutch spring nasa loob, yung center spring, ayun, nasa gitna. Medyo mahirap lang tanggalin yung back plate. Oh, natanggal din. Tanggal. Oh, di ba? So, ganun lang kasimple ang magbaklas ng C V T. O panggilid ng Suzuki Burgman o mga scooter na hindi natin ginagamitan ng power tool. Discarding malupit, di ba? Okay, sa mga nagtatanong na naman kung paano naman yung magbalik, okay? Kasi nga yung tinuro natin, paano magbaklas, eh, paano nga rin ibabalik. O di ganito lang yon, baliktarin natin, i-reverse ulit natin yung ginawa natin kanina. Ah, yan. Pero huwag nyong kakalimutan ibalik to ah. So ganyan ang paglagay dyan. Oh. Yan, para makita nyo yung pattern, ganyan. Salpak na rin natin tong bell, washer, nut. Okay. Yan. So, unahin natin higpitan ito para makita nyo ah, kung paano natin higpitan. Gamitin ulit natin to, pero instead na sa taas, dito naman sa baba. Oh. Ganyan ang itsura niyan. Kung kanina, counterclockwise, ito clockwise na para mahigpitan. Yan. So, ipaikot lang natin para hindi maipit yung belt. Yan.
Oh. So, ayun. Ikot-ikot. Oh. Tapos ito naman, syempre, Y tool. Kung kanina, ganyan ang itsura niya, di ba? Ngayon naman, hindi na nakapatong. Okay? Nakailalim siya dito. Para pag hinigpitan natin, yan. Ah, may pangkontra dito. Okay. Okay, so ganun lang kasimple. Naibaklas na natin, naibalik pa natin. Okay, nang walang power tool.